Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible nga na pong pagpirma ni Draymond Green sa Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang inanunsyo na nga po mismo ng Los Angeles Lakers ang kanilang bagong player na kukunin ngayong season. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa na nga po ang pangalan ni Draymond Green sa mga manlalaro ng Golden State Warriors na posible nga po nilang i-trade bago pa man sumapit ang trade deadline sa Pebrero dahil sa drama at problemang hinahatid nga po nito sa kanilang kupunan. Subalit sa kabila nga na po ng mga hindi magandang nagawa ni Green sa kanilang team, ay wala pa rin naman nga na pong balak ang kanilang front office na i-offer ito sa ibang kupunan ngayong season. Yes, wala nga pong mangyayaring trade patungkol sa kanya, lalo pat malaki pa rin naman nga po ang kanilang tiwala sa kakayahan ni Green na matulungan ang kampanya ngayon ng Golden State Warriors. Maging si Coach Steve Kerr nga po ay nagsabi na wala na nga po siyang iba pang mahanap na mas magaling pa kay Draymond Green sa loob ng trade market. Pero kahit man nga po ayaw ng Warriors na i-trade si Draymond Green, ay iba rin naman nga po ang nasa isip nito ngayon. Sa katunayan, mismong si Green na nga po nagsabi na kinukonsidera na nga po niya ngayong season ang pag-alis niya sa Golden State Warriors at paglipat na lamang niya sa koponan ng Memphis Grizzlies kasunod ng mga drama at pambabatikos na nangyari sa kanya ng mga nagdaang buwan ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang may chance pa rin nga po talaga na mangyari ang pag-trade ng Golden State Warriors kay Draymond Green since maging siya nga po ay malapit na rin namang sumang-ayon sa ideyang ito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang inanunsyo na nga po mismo ng Los Angeles Lakers ang kanilang bagong player na kukunin ngayong season. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita ng sikat na Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, malinaw na nga daw po ngayon na kailangan ng Los Angeles Lakers na maging consistent sa kanilang performance, energy, effort at playing rotations. At kasabay rin nga po niyan ay dapat rin naman nga po silang gumawa ng trade ngayong season. And speaking of trade mga katrops, as of now nga daw po ay prioridad na nga po talaga ng front office ng Lakers na kumuha ng at least isang magaling at bagong wingman sa loob ng trade market na mapapakinabangan nga po nila sa kanilang mga susunod na game. At kabilang sa mga una nga po nilang target ay ang mga trendy players ng Brooklyn Nets na sina Dorian Finney-Smith at Royce O'Neale na pero merong mahigpit na depensa at merong disenteng shooting sa three-point line.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.